Buwa ka na Marcos Jr., Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Wanted ka na nga tapos ikaw pa ang galit. Sar, ang dami daw ines, si Bukeke lang to, sinasampal ko lang to, besh. Sinasampal ko lang to, besh. Sinasampal ko lang to, besh.
Ang ina mo billion times. Liza Araneta, Marcos aka Butod, Mudlo, Potot, Polvoronic, Nicotina, lahat na.
Sar, ang dami daw ines, si Bukeke lang to, sinasampal ko lang to, besh.
Hindi ka magwawagi. Buwa ka na mo trillion times. Kung gaano karami ang ninakaw mong pera at pagkukolekta mo sa Bureau of Customs, sa smuggling lahat, ganyan karami ang gusto kong mura na ibato sa'yo.
Keke lang to, sinasampal ko lang to, besh.
Kulang pa yan. At kahit pumantay na ang paa mo, kung may chance lang ako, duduraan kita. Duduraan kita ng bonggang-bongga sa lahat ng kababuyan, pagnanakaw, paglalapis, pagwawalang hiya mo sa Pilipinong
Si Bukeke lang to, sinasampal ko lang to, besh.
Isang malaking demonyong ipinanganak ka sa mundong ito na binudol niyo lahat ang Pilipino. Umasa ang Pilipino nung ako'y umattend May 7 na final dyan sa Solaire. You know that?
Keke lang to, sinasampal ko lang to, besh.
What? Narinig kong tumatangis ang taong bayan na lumalapit sa akin, "Miss Maharlika, sana po magkatrabaho na kami pag naging presidente na si Kuting." Hanggang ngayon, nag-e-echo sa akin yan.
Keke lang to, sinasampal ko lang to, besh.
What?
Ayun mga kababayan, narinig niyo po ano, ang tindi po ng mga sinabi niyang salita. Talaga pong walang pakundangan, dire-diretso, no? Old video yan. Pero ngayon, lahat ng effort nila na in my opinion ay pambabastos, pambabalahura, at talaga namang gusto nilang pintahan ng negatibong imahe ang Pangulo at ang kanyang pamamahala, hindi po sila nagtagumpay, no? September na, July nga yung, naalala ko, July yung usap-usapan nila na magpi-people power sila. Pero wala, walang nangyari. Ngayon, pakinggan po natin to si Kristan. Sa tingin ko, ito po yung the best na reaksyon o response sa mga sinabi nila. Ito na po.
Napansin mo ba to? Nung lumabas yung Polvoron video, parang imbis na magalit yung tao kay BBM at sabihin na drug addict siya o gumagamit siya ng droga, mas marami pang nagalit sa pagpapalabas ng fake na video na to, o at least mukhang fake na video. Kasi imbis na magalit ka sa nakita mo sa video, mas nagagalit ka kasi nakikita ng mga taong bayan yung intensyon ng pagpapalabas ng video na to. At yun ang paninira na ginagawa ng mga Duterte kay BBM. At kahit na nagpalabas pa si Maharlika ngayon ng witness na nagsasabi na nakasama niya sina BBM magdroga, parang walang may pake. At hindi naman natin talaga alam kung totoong nagda-drug si BBM o kahit na sabihin na nga natin totoong nagda-drug siya, mas nakakagalit sa mga taong bayan ngayon Yung paninira ng ginagawa ng mga Duterte. At nakikita natin dito na nawawala na ng kredibilidad ang mga Duterte. At namumulat na ang mata ng ating mga kababayan sa mga kasinungalingan na ginagawa ng mga Duterte. At parang mahirap mambintang sa isang tao na gumagamit siya ng droga pero ikaw mismo din ay gumagamit ng droga, fentanyl. Aminado ka doon. Tapos hindi lang yun, mas malala pa. Ang isang mamamatay tao na tulad ni Duterte ay nag-aakusa sa isang tao na drug user siya. Ngayon nakikita na natin lahat ng mga katarantaduhan na ginawa ni Duterte nung panahon niya. Imbis na mabawasan ng droga nung panahon niya, lalo pang dumami. Tapos siya ngayon ay nambibintang kay Marcos na drug user daw siya. Ano ba mas malala? Ang isang presidente na mukhang pinoprotektahan ang mga drug lords, mukhang pinoprotektahan ng China, mukhang pinoprotektahan ang mga pumapatay tao, at mukhang pinoprotektahan ang mga korap, at sa paglalabas sila ng mga pekeng mga drug matrix at nag-iimbento ng mga ebidensya laban sa kanilang mga political enemies, o ang isang presidente na dating gumamit ng droga. Kaya para sa akin, ingay na lang itong narinig na sa mga Duterte ngayon eh. Ang ating mga kababayan ngayon ay hindi na magpapabudol ulit dito sa mga Duterte.
Ayun mga kababayan, narinig niyo po, no? So, kayo na po ang husga sa hinaba-haba ng panahon at sa tindi ng effort ng kabila, ng kabilang kubol, ng mga DDS, no? Na pabagsakin, patalsikin ang Pangulong Bongbong Marcos, kung ano-anong video nilabas nila, kung sino-sino witness ang pinagsalita nila, at yung mga sabi nila magpi-people power, at kung ano-anong pambabastos ang narinig natin sa kanila, ano na pala nila? Wala, no? Hindi sila nagtagumpay.
Nasampal ko lang to, besh.